Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share, share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News Television, Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si MILLIE BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Handang pondohan ng Department of Budget and Management ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng kasalukuyang administrasyon. Sa ilalim nito, inilalapit sa mga mamamayan, lalo na sa malalayong probinsya, ang mga pangunahing serbisyo ng gobyerno. Narito ang report ni Let Narciso.
Tiniyak ng Department of Budget and Management na patuloy na popondohan ang mahalagang proyekto at programa ng pamahalaan. Sinabi ito ni Budget Secretary Amenah Pangandaman kasabay ng paglulunsad ng bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ang B P S F ay sabayang inilunsad sa iba't ibang lugar noong Sabado kung saan dinaluhan ng Pangulo ang event sa Nabua, Camarines Sur. Sa ilalim nito, inilalapit sa mamamayan, lalo na sa malalayong probinsya, ang mga pangunahing serbisyo ng gobyerno. Ayon kay Pangandaman, mahalaga ang hakbang na ito para makamit ang maayos at epektibong pamamahala. Bukod sa Kadiwa, kabilang rin sa mga serbisyong hatid ng bagong Pilipinas Serbisyo Fair ang Passport on Wheels, Medical at Educational Assistance, Driver's License Registration, pagkuha ng birth certificate at iba pa. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Inilunsad sa Malabon ang matatag curriculum ng DepEd kung saan limang paaralan ang napili ng kagawaran. Sa ilalim, sa ilalim nito ay i-apply ang mga implementasyon ng revised K twelve curriculum. Alamin natin ang ibang detalye sa report ni Edwin Duque.
Nauna nang nailan sa Tinajeros National High School at ang apat na paaralan ang DepEd sa Malabon. Ang matatag curriculum ng DepEd sa buong National Capital Region kung saan ay limang paaralan ang napili ng DepEd. Ito ay sa Malabon kanina nga umaga. Ito ay ang Tinajeros National High School, Dampalit National High School, Santiago Sycoco Memorial High School at Muzon National High School. Ito ay ang sampung inaprobahan ng DepEd sa National Capital Region, kabilang na ang probinsya ng Apayao, Benguet, Baguio pa lamang. Mula K to twelve ay uh, may adjust na ito na K to ten at ang grade seven ang may adjust kung saan ay magkakaroon ng revise mula naman sa E S P ay tungo naman sa values. Alas singko trenta pala kanina ay uh, dumating na si Mayor Jenny Sandoval kasama si CAMANAVA DepEd uh, Doctor Cecilia Carandang at Undersecretary Jenny uh, Jenna Gunong at iba pa mga opisyal ng uh, DepEd kung saan ay isa-isang uh, nagbigay ng uh, mensahe kung ano ang kahalagahan ng naturang programa ng DepEd sa mga mag-aaral na suportado ni Vice Presidenta Sara Duterte. Para sa M B C Network News, ako si R S twenty-three, Edwin Duque. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Mahilig ba ang nanay mong mag-ipon o magtago ng mga plastic na mga lalagyan? Good news para sa inyo dahil sa Refill Revolution, pwede nang magkaroon ng incentive sa ang pagre-reuse ng mga plastic na lalagyan. Interesado ba kayong malaman ang iba pang mga detalye? Alamin natin sa report na ito. Patuloy pa rin ang Refill Revolution na inisyatiba ng Environmental Management Bureau o E M B ng Department of Environmental and Natural Resources o D N R, O D E N R na inilunsad noong twenty eighteen sa Central Luzon. Una itong isinagawa ng Guiguinto, Bulacan kung saan nagawang mapigilan ang pagkalat ng sixteen toneladang plastic. Ayon sa E M B, noong twenty eighteen hanggang twenty nineteen, nakapag-refill sila ng ninety-four thousand five hundred liquid products na nakapigil sa paggawa ng four hundred seventy-two thousand five hundred pieces of two hundred milliliter sachet ng plastic. Dahil dito, nag-install din ng mga refill station sa iba't ibang lugar sa Luzon, katulad ng Bocaue, Bulacan, San Fernando, Pampanga, Balanga, Bataan at Baler, Aurora at iba pa.
Noong Hunyo thirteen, twenty twenty-three naman, nagkaroon ng refilling fair sa San Fernando, Pampanga na halos isang libong tao ang dumalo sa kolaborasyon ng E M B at ng NutriAsia, pati na rin ang Glochem Marketing at Recycling Corporation. Kasama sa mga nabili ng mga sumali sa fair na ito ay ang suka at toyo ng NutriAsia, pati na rin ang Golden Fiesta Cooking Oil. Samantalang sa Glochem Marketing at Recycling Corporation naman ang detergent powder, fabric conditioner at dishwashing liquid refills. Women Empowerment. Yan ang pinatunayan ng unang Filipino councilor sa Brampton City. Pinarangalan kasi ito ng isang local government award kung saan kinilala ang kanyang mga adbokasiya bilang councilor. Ating tunghayan sa report ni Angelica Cosme.
Pinarangalan ng first Filipino councilor sa Brampton sa bansang Canada na si Rowena Santos bilang twenty twenty-three Women of Influence in Local Government. Sa pangunguna ng Municipal World, binigyang pagkilala ang iba't ibang kontribusyon ng kababaihan sa mundo ng politika. Dito kinilala ang mga adbokasiya at plataporma ni Santos bilang isang konsehala. Tulad na lamang ng kanyang pagsuporta sa pagsusulong ng sining at kultura sa kanilang lugar, maging ang pakikiisa nito na mawakasan ang gender-based violence. Ayon kay Santos, ang Women of Influence in Local Government Award ay nagbibigay halaga sa mga kakayahan at impluwensya ng mga babae sa politika. Kinilala si Santos bilang kaisa-isang honoree sa naturang award-giving body ngayong taon.
Kung ikaw ay isang aspiring scientist, engineer o inventor, siguradong hahanga at mai-inspire ka sa good news na ito. Isa na naman kasing Filipino pride ang nagpakitang gilas sa United Kingdom pagdating sa robotics. Nakaimbento kasi ito ng sensor na makapagbibigay sa mga robot ng human-like feeling. Ang techie details matutunghayan natin sa report ni Pamela Adriano.
Matagumpay na nakamit ni Doctor Alexander Abad ang second place sa prestihiyosang award na Queen Mary U K Best in P H D in Robotics matapos nitong ipasa ang kanyang thesis na Fine-Grained Haptics, Sensing and Actuating Haptic Primary Colors. Si Doctor Abad ay isang assistant professor ng Electronics and Computer Engineering Department sa De La Salle University. Pebrero noong taong twenty nineteen nang unang pumunta si Abad sa U K para mag-aral sa Liverpool Hope University. Para magawa ito, kinailangan niya ng vacuum pump, ngunit wala siya nito. Pero mabibilib kayo dahil sa pagiging malikhain, nakahanap si Abad ng low-cost alternative na silicone makeup sponge na siyang ginamit para makagawa ng sensor.
Ang imbensyon ni Abad na HaptiTemp ay isang sensor na nakaka-measure ng vibration, temperature, force, pati na rin ang kakayahang makarecognize ng tactile images. Anito, ang kanyang imbensyon ay ang pinakamalapit na sa human skin dahil sa kakayahang makarecognize ng temperature, texture at iba pa gaya ng totoong balat ng tao. Ipinagpapasalamat naman ni Abad ang kanyang pagkapanalo at hindi ito makapaniwalang ganoon kalaki ang impact ng kanyang research sa robotics community. Nais din itong iparating sa mga aspiring inventors and scientists na abutin din ang kanilang pangarap at maging resourceful pagdating sa pag-i-invent.
Sa mga pet owners and pet lovers dyan, isang good vibes ang hatid ng good news na ito. Isang Pawssion Show lang naman ang isasagawa sa nalalapit na ikadalawamput walo ng Setyembre sa Pasay City. Halina't rumampa at alamin ang mga detalye ng Pawssion Show na ito sa report na ito. Isasagawa sa Entertainment Hall sa Mall of Asia ang Pawssion Show. Ang programang ito ay isasagawa para sa pagsuporta sa World Rabies Day twenty twenty-three na ipinagdiriwang tuwing ikadalawamput walo ng Setyembre. Ngayong taon, ang tema ng World Rabies Day ay All for One, One Health for All. Ito ay pinagdiriwang upang magbigay ng kaalaman ukol sa impeksyon ng rabies, sa pagpapabakuna at responsableng pag-aalaga ng mga hayop. Sa pangunguna ni Mayor Emi Calixto Rubiano, ang lokal na pamahalaan ng Pasay ay hinihikayat ang publiko na mag-send ng registration form sa Animal Bite Treatment Center Viber number zero nine seven seven, four seven one, eight nine three eight kasama ang litrato ng alagang hayop na isasali sa Pawssion Show. Ang kategorya ng mga alagang hayop na maaaring sumali ay anim na buwan gulang pataas na babae o lalaking aso o pusa na may maliit hanggang katamtamang laki at may labindalawang pulgada ang lapad. Kailangan din updated ang anti-rabies vaccination ng alagang hayop, kaya dapat dalhin at ipakita ang vaccination card nito. Bukod dito, ang programa ay magsasagawa rin ng vaccination para sa mga magdadala ng kanilang mga alagang hayop. Ang programa ay isasagawa mula alas onse ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Tumaas ang tourist arrival sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon sa pagtatala, umabot sa four point two million ang mga turistang pumunta sa lugar ngayon lamang taon. Tutukan natin ang mga detalye sa report ni Freddy Fajardo.
Nakapagtala ang lalawigan ng Pangasinan ng four point two milyong tourist arrival mula buwan ng Enero hanggang Hunyo ngayong taon ayon sa Pangasinan Provincial Tourism and Cultural Affairs Office o P I T C A O. Sa kabuang bilang ng tourist arrival sa unang kwarter ng taon, four point two million ay domestic habang ang nineteen thousand two hundred twenty-one ay foreign tourists base sa PICTOW data. Sa isang panayam, sinabi ni Provincial Tourism and Cultural Affairs Officer Maria Luisa Amor Elduayan na ang bilang na ito ay dala na rin ng paglago ng turismo dahilan sa pagkaalis ng mga travel restriction na nauna nang ipinatupad dahil sa pandemya. Noong twenty twenty-two, umabot ng six point eight million tourist arrival ang naitala sa Pangasinan. Top five na tourist destination sa Pangasinan ay ang bayan ng Manaoag na nasa two point seven million tourists, Alaminos City two hundred eighty-five thousand ninety-six, bayan ng Bolinao two hundred seventy-one thousand five, Lingayen two thousand five hundred sixty-two at ang Burgos one hundred five thousand seven hundred thirty-one. Mabilis na rin ang biyahe papasok at palabas ng Pangasinan dahil sa Tarlac Pangasinan La Union Expressway o T P L E X. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo R S thirty-eight, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Good news para sa mga R and B fans dahil headline performer ang R and B star na si Usher sa twenty twenty-four Super Bowl halftime show. Alamin natin ang mga better news sa mundo ng showbiz sa report ng ating Showbiz Angel.
Napiling headline performer para sa twenty twenty-four Super Bowl halftime show ang R and B star at Grammy-winning artist na si Usher. Ito ang inanunsyo ng National Football League o N F T, Apple Music at Roc Nation. Ang tinaguriang one of the most watched annual sporting events in the world nakatakdang ganapin sa February eleven, twenty twenty-four. Ayon naman kay Usher,
Really happy that I'm joining that, uh, that short list of legacy artists from my genre who, uh, deserve this moment. And, um, I'm really happy that Jay-Z and also to Roc Nation, you know, really put thought into making certain that they could bring the, the world this kind of experience.
Mm-hmm.
It is definitely gonna be a moment to remember.
ilan sa chart-topping hits ng forty-four-year-old singer ay ang My Boo,
It started when we were younger, you were mine.
Yeah,
Yeah. Next thing I knew, you was all up on me screaming. Yeah, yeah, yeah.
D J Got Us Falling in Love,
Baby, tonight, the D J got us falling in love again.
Burn,
It's been fifty-eleven days, umpteen hours, I'ma be burning till you return. When say that you love 'em, and you really know everything that used to matter don't matter no more.
at You Got It Bad.
Like
Kung matatandaan, si Rihanna ang huling nagtanghal sa Super Bowl halftime show.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang tumataas na turismo sa Pangasinan. Siyempre, malaking bagay na nakikita nating unti-unti na talagang bumabangon ang turismo sa bansa ngayong taon mula nung nakaraang taon na nagkaroon ng pandemya. Mahalaga rin na naipapakita natin kahit sa mga international man o local tourist ang ganda, yaman at tradisyon ng bawat lugar sa Pilipinas. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLIE BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si C D, C D Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.